Yan mga idol, no, kahit umuulan na inaayos pa rin namin ang aming street lighting dito. Ayan yung electrician namin. Magawa ng wire. Ayan. So dito kami maglalagay ng ilaw kasi daanan ito dito eh. Ayan, no, daanan ng mga tao. Ayan. Yan, trabaho muna kami ngayon kahit umuulan. Inaayos namin yung street lighting. Dito kami ngayon sa Purok Santo Niño. Ayan, no, samahan ko. Ulan, ulan. Malakas din ang hangin. So ito yung daanan nila. Dito naman sa kabila. Ayan, patungo doon.